Bibing makulit. Gusisera ka na naman. Sayaw ang bibi, sayaw ang bibi, la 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 la. Sayawan mo nga daw kami. Halika dito. Bebe. Uy. Bebe. Halika dito. Nakalikot mo naman eh. Ano yan? Yan ay B. Yeah. Ang ganda-ganda naman na anak ko. Sayaw nga ulit. Sayaw, bibi, sayaw, bibi. La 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 la. La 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 la. <laughs> La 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 la. Talon, talon, talon. Headbang. Ah. Huwag kang makialam dyan. Napunit mo yung libro. Di nga ang uso. Tingin nga ang uso. Bebe. Bebe, masyado ka pakialamero, ha? Hello? May tawag. Hello? Hello? Huwag ka malikot dyan. Ang gulo si tita.
Ano yun nakita nila S M?
Hmm. May nagtawag, bebe. Hello? Sino po yan? Hello? Ha? Hello?
Papi? Papi? Kokak?
Kokak. Timo, kokak.
Kokak? Kak? Kak?
Kokak. Ha?
Kokak?
Kokak. Dali.
Ikaw nga, ikaw nga. Kak? Kak, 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 kak.
<laughs> Oh, kagigil.
Kokak? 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 Ah!
Kokak. Sayaw ka ng sayaw, wala ka ng dati kasayaw.
Bongga ng mga blind items. Nabuhay na naman ang Saturday afternoon ko.
Kokak. Huwag mo isubo yan. Kokak. Hello? Bibi, may nagtawag. Hello? Sino ito? Nandyan po ba si Gusel? Hello? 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 Nandiyan po si Gusel? Sayaw, bing, bing, sayaw, bing, bing. Bibi, bing, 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 bibi, bing, bing, bing. La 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 la. La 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 la. Sayaw, bibi, sayaw, bibi. Ang bibi, bibi na sayaw, sayaw. La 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 la. Wow! Bulaga. Bibi? Bulaga. Aray! Diba nga? Bulaga. Dali. Eat. Bulaga. Dali. Eat bulaga. Bibi. Bibi. Be. Be ah? Ba. Bebe. Eat. Bibi. Uy. Hindi pa naman. Be ah, ti mama, mama. Ti mo mama. Ti mo mama. Bebe. Kit. Bulaga. Ikaw nga. Ayun. Isa pa, isa pa. Ang laki ng tiyan mo. Huwag ka malikot. Perang aswang, ha? Be.
Hindi ka, dudo ko ah. Baka nakikita na.
Hindi, mukha mo lang.